Oh, mga ma'am sir, meron ako sa inyong kwento. Nakalibre na naman ang pagkain. Kapal lang ng mukha ang kapital, tsaka kaunting diskarte. Oh, narito pa, sinama ko na yung mga bata sa Oval City. Oh, tara, kwentuhan tayo. Alright, mga ma'am sir, kumusta po kayong lahat? Ah, ay bumalik na si Boy Loco. Aba, ay ano pa naman anakin, gumawa na anakin tayo ng content. Mabara basketball sana kami, ay doon na lang anakin tayo sa kabila. Doon anakin tayo sa park para maganda ang pwesto, para mahangin. Ah, ay talagang matinaw talaga dito sa park. Oh, ay paano anakin? Ano ang gagawin natin? Teka lang, at i-appreciate natin yung ganda ng park. Napakatinaw dito. Kahit brown out ay maganda dito magtambay. Oh, naroon, gagandang mga bata. Habang nakatambay naman kami dito sa park, ay nakita namin yung dalawang bata nagtitinda ng pako. Kuya, bili na po ng pako, pangkain laang po. Ay umasta na naman yung kapuawang ko at sabi ko pa ay, ang gawin mo anakin ining, umuwi ka na. Iluto mo anakin yung pako at siya mong kainin. Ay anak ng kura, talagang kapastidyuhan niya. Tawa ng hilaw si Boy, ay sus na konsensya ko yan. Ah, ay sige anakin, sumama kayo anakin sa akin at ililibre ko kayo ng pagkain. Pati yung mga bata doon sa basketballan ay isinama na namin. Sarama naman ay. Merong apat na bata na hindi nagsama at natatakot yata at baka kung saan namin dalhin. Eh, ito naman ay mga kilala ni Ninong Primo. Ang problema ko laang ay hindi pa naman bukas yung kainan ko. Kaya dito ko dinala sa bahay ni Kuya Alvin. Ay may nag-comment doon sa mga vlog ko. Oh, shoutout sa iyo, ate kong Princess Ledesma. Totoo po yun ate, labas-pasok po ako sa bahay nila. Kapit bahay ko po yan. Kapag baha po dito sa amin ay diyan kami talaga nalika sa bahay nila. Nasaktuhan laang namin ngayon na nasa meeting si Kuya Alvin Talyado. Pero ay oh, kita nyo naman, pinaghandaan agad kami ng pagkain. Oh, ay di paano. Sabi ko sa inyo, ililibre ko kayo ng pagkain. Oh, naroon, may pa-fried chicken pa si Madam Eroy tsaka itong si Bro John Bert. Oh, ay ano pa naman. Balbaga na yan. Sige, balbagi. At ano't patatagalin baga? Oh, aba, ay kami ay nakikain na rin. Naroon yung sandok, oh, pamaulo. Parang nasa pistahan laang, mga ma'am sir. Oh, naroon na, kanya-kanyang surubuan na. Pwera samid laang at oh, masarap ang pagkain. Naaalala ko na naman si Master, baka na naman masamid tayo. Oh, ano pa naman mga ma'am sir, kumain na po tayo. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing at pag-iingat mo sa aking mga mahal sa buhay. Kapal laang ng mukha ang kapital ay talagang mabubusog ka na. Ah, narito yung magkapatid. Ah, ay ako yung humihingi ng pasensya sa inyo sa aking mga biro. Naalala ko tuloy nung ako ay nagugutom, hagol na yan. Oh, nakita mo na yung mga bata na yan, nagtitinda pa ng pako para lang daw pangkain. Tapos ikaw ay naandyan na yung pagkain ay di mo pakainin, reklamo ka pa ng reklamo. Ayan naman ay yung mga nagbabasketball lang, isinama ko lang, tinistingan ko lang kung masama at ngayon bagay uso ang walaan ng mga bata. Aba, ay sumama. Ay sabi ko sa sunod ay wag na wag kayo masama sa hindi ninyo kakilala. Pero sabi ko nga kanina ay kilala naman niya si Ninong Primo, kaya sa amin ay sumama. Oh, naro na, kita mo na yan, pinagbibigyan pa ng tsinelas. Maraming salamat po sa mga staff ni Kuya Alvin. Ay talaga namang asikaso.
Ah, ay teka lang, at shoutout muna dito kay Tata James Ervin Panter, kay Manang Janine Orbeta ng Mabiludos. Ah, ay busog-lusog na yata. Andaw, tingnan natin yung mga bata. Ah, ay Arina. Oh, na ito naman si Ate Malo. Kinuha na yung pako at pinakyaw na. Ba, ay ayos. Oh, pagkakain mo anakin ay umuwi ka na at ubos naman anakin yung paninda mo. Isang paalala pa anakin, wag na wag masama sa hindi kakilala. Oh, ito rin mga bata nagbabasketball, binigyan din ng baon at mapasok ka na baga. Oh, ay di pa ano, Madam Princess Ledesma, di paniwala ka na, nalabas-pasok ako dito. Salamat po Kuya Alvin. Oh, salamat din dito kay Boy Loco tsaka kay Ninong Primo. Hinatid na namin tapos balik trabaho na naman. Oh, shoutout dito kay pare, nakapalaw daw silang mag-asawa sa akin. Oh, ay di pa ano, mga ma'am sir, hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po. Sana po ay palagi kong nasasayang yung mga oras ninyo.